Alona, nagbalik ka. At bakit kasama mo ang iyong kakambal?
Alona? Bakit mo kinakausap si Barracuda? Akala ko ba pinapatawag tayo ni Lola Arwana kaya tayo nandito? Alona? Bakit nasa kanya ang korona mo? Ano to? Hindi ko ito maintindihan.
Magkakambal tayo, Perlas. Sa lupa ka lumaki. At ako naman dito sa dagat. At panahon na para magkabaligtad tayo ng mundo.
Alona, bakit? Bakit pa tayo maghihiwalay kung pwede naman tayo magsama? Alam mo ba kailangan din tayo ni Mommy? Kaya gusto ko hingin ng tulong mo. Alona, sa lupa man o sa dagat, dapat mag-isa tayo.
Hindi maaari yun. Dahil hindi ako magiging masaya hanggat parehas tayo nasa lupa. Perlas, iisa lang ang lalaking minamahal natin. Ang ibig sabihin lang nun, isa lang ang may karapatan para sa kanya. At ako yon, hindi ikaw.
Arwana, nagustuhan mo ba ang pasalubong sa'yo ni Alona?
Paano nagawa sa akin to ni Alona? Halos buong buhay niya ako nang nag-aruga sa kanya. Pamilya niya ako.
Lola, nandito naman ako para sa inyo.
Nasasaktan din ako para sa'yo, Perlas. Kapatid ka niya. Kakambal ka niya. Pagkatapos nagawa ka niyang linlangin para lang kunin ang buhay mo sa lupa. Bathala, sana ibalik mo ang dating pag-iisip ni Alona nang, nang labanan niyang muli si Barracuda.
<laughs> Wala nang magagawa yan. Ako na ang reyna. Nasa akin ang kapangyarihan. At sa pamamagitan ng makapangyarihang salapang nito, ay pinag-uutos ko na sa pamamagitan ng malakas na puwersa ng alon at hangin, ay tatangayin mo si Alona hanggang sa mapadpad siya sa lupa! Huwag ba?
Mama, Alona, wag!